Good day, mga kalodi, mga ka-herbal. Ipapakita ko sa inyo ang aking sistema ng aking breeding dito. Ako po ay gumagamit ng battery cage at single mating po. Pagka sila ay mga bagitot bagita. Pero pag ito mga medyo may edad na, sa battery cage na po sila. At kita po nyo, huli natin sa camera. May umiitlog. Ayan na, lalabas na. Yan po ay Boston ng Escolin Pure. Yan po, kita po nyo paano kalaki ang itlog gawa ng Egg 1000. Yan po ang ginagamit po natin sa breeding season na sinasabayan po natin ng Bitmin Pro sa hapon. Dalawa lang po yan, nagba-back to back lang po tayo sa umaga, Egg 1000, sa hapon, Bitmin Pro. At pagka nai-stress na po sila kakaitlog, sinusubukan ko po sila ng Herbox. Yon, ito na po. Oop, bumagsak na ang mahiwagang itlog. Yan na. Ang laki ng itlog nila, kitang-kita. Ayan po ay mga puti po natin na ginagamit. Dalawang Flores White po yung magkasunod. At yung nangingitlog po ay Boston. At ito po, ang SBR ni pareng Ruel Amano. At yan po ang kapares niya ay sa galing po yan kay Sir Joey ng Salpukan ng Farm Amazing Game Farm. Yan po ay Spark Gray. Ay, Papa Gray po pala. Sorry, sorry mga Lodi. <laughs> Ha! Ayan po. Ang ginagamit po natin, yan po single mating po natin. Inaabangan ko lang po sila mangitlog dyan sa kanilang kulungan. Yun lang po.